Sino po sila?
Uy, Mare, may babalita pala ako sa'yo, Mare. Napanood mo na ba yung nangyari sa ibang bansa? Na andun si pare na kasali sa pagbagsak ng building na pinagtrabahuan nila?
Huwag kang magbibiro ng ganun, pare. Hindi yan magandang biro.
Di kitang-kita sa video ba, Mare, na andun yung building na bumagsak, Mare. Nakasama si pare andun.
Paano yun?
Huwag kang mabigla, Mare. Talagang ganun ang pangyayari. Sige, Mare.
Paano mo masasabi na totoo yun or nangyayari yun?
Ma, nakauwi na ako. Ano po yung ulam?
Adobo.
Ma, sabi ng teacher namin, ako daw yung top one student sa amin. Need ko pa naman gumawa ng speech.
Ay, magandang balita yan. Maibabalita ako sa iyo, anak.
Ano po yun?
Yung papa mo, kasama pala sa building na pinagtatrabahuan niyang bumabagsak. Kaya hindi na siya makakauwi sa sa pag-a-attend ng graduation mo. Kaya tayo na lang tong dalawa. Totoo ba yun, ma? Opo. Tayo na lang dalawa.